Guys, welcome sa aking YouTube channel. Ito yung aming mga alagang pusa, guys. Ito si Angel. May baby siya, guys. May baby. Yan. Dalawa yung anak nito. Yung isa, oh, kulay black. Ito, ayan. Oh. Naglalakad na ang anak niya. Yan, anak niya rin to, oh. Nanay nila yan, oh. Yan, ito siya yung anak niya dati. Yan, ito yung mama niya yan. Makain sila, guys, ng cat food. Cat food. Ang takaw sa cat food. Yan, oh. Pusa namin. Ang cute ng pusa namin. Yan, kulay nila. Yung anak niya, iba na kulay. Yan, brown lahat. Ayan. <laughs> Nanggugulo, guys. Nanggugulo. Nanggugulo siya. Nanggulo-gulo. Oh, narangan pa niya. Ayan, magkapatid sila, guys. Magkapatid. Hindi na lang. Ayan. Hindi, nagkain na dun. <laughs> Kinakalmot niya yung kapatid niya. <laughs> O, ikaw. Doon. Yun o. Ito pa yung isa naming pusa, guys. Oh. Tahimik lang to. Babae rin to si Princess. Yung isa ito, si Angel. Siya naman si Princess. Yan. Ang pusa namin. Oh, wala na. Lapit ang mukha mo dyan. Andun oh, kain ka na dito oh. Cat food oh. Ang alam ka eh. Oh, Princess oh. Doon ka na, Jill. Doon ka, Jill. Doon ka na. Ayan na sa'yo oh. Paagawin kay Princess eh. Di. Yan, cat food, guys. Unti-unti lang ang bigay ko kasi mahal ang cat food. Walang pambili. <laughs> Ayan sila, guys. Yung baby ni Angel andun sa sulok. Ito siya, wala pang anak. Yan. Sarap-sarap ng kain niya sa cat food. Yan, brown dito yung isa namin pusa. Yung babae ito, babae. Si Princess. Ito, si Angel naman to. Mga prinsesa namin to. Prinsesa. Nangunguha siya. <laughs> <laughs> Huwag ka na sumali, tama na yun sa'yo. Padami ka na nga eh. Yan sila guys. Yan. <laughs> Yan, hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching.